Yun mga amigo. Yung mga bangka mga amigo dito sa amin, pinagtataas na. Ayan oh. Yan, pinagdadala na dito sa gilid ng karsada. Ito, patong-patong na oh. Ayan oh. Gawa ng hindi man direktang dito sa amin tatama yung bagyo, pero hagip kami ng diameter ng bagyo. At pag tinignan natin dun sa weather update ng bagyong Uwan, aabutin tayo mga amigo dito ng aabot ng 110 kph yung lakas ng hangin. Kaya itong mga bangka sa tabing dagat, pinagtataas na. Yun kami mga amigo ay sasabay lang ako dun sa may itong kapitbahay namin yung may-ari ng bangka. Mamayang hapon. Bukas, hanggang bukas pa naman ang hapon yung pinakamalakas. Pero ang ibang mga bangka mga amigo nagsipagtago na. Bali ang naiiwan na lang kami dito ay ito na lang oh. Ilang piraso na lang na bangka. Ayan oh. Ayun. Gawa ng itong mayka ay tinutulungan pa yung isang bangka na laging binablog ni Kasuyo. Oo. Tinutulungan pang mababa. Hi daw. Oh. Nag-hi sa atin. <laughs> Ayan oh. Oh. Nako, hindi pa nakakibo. Hindi pa nagagalaw sa pisto. Yun mga amigo. Dapat hindi, dapat mga amigo, ano yan, bago mag alas 3 ay, bago man lang mag alas 3 ay nasa tubig na. Hindi kaya. Hindi man lang nakakibo mga amigo. Ay, nakakibo pero hindi naisod. May nagtutulak yan na payloader. Ayan o mga amigo, ubos na. Ang mga bangka nakatago na lahat. Kami na lang naiwan, o bali apat. O ito kasi, itong ibang bangka, ito ang tutulong paghila papasok ng ilog. Kasi yan, wala yung makina, yung inilulusong na yan. Hilahin pa yan pagtago. Yan, ito namang iba dito, maliliit lang naman ito, baka mamaya or bukas ng umaga. Kasi ito, may, yung mga trolling sinasagwanan, may baka lalaot pa yan mamaya. Ari pa namang lumaot yung mga sagwanan lang kasi yan naman eh kabuhat-buhat lang naman pag talagang lalakas na, madali lang buhatin. Pero yung mga medyo mabibigat mga amigo, pinaglalagay na nila sa mataas na area. Ayun. Yan ang isa sa mahirap mga amigo ay pagka yung masama ang panahon, pag malalaki ang bangka. Pagka halimbawa under repair, nagre-repair ka, Ayun. Pag biglang may dumating na masamang panahon, kahit hindi pa dapat ilusong, napipilitang ilulusong na. Ayun. Ayun oh, dala ng lakas na ng... Ibig sabihin ito mga amigo, pag dumadami na ito, malakas ng ulan dyan sa may kabundukan ng Sierra Madre. Kasi dito dyan nanggagaling ito. Basura ng kalikasan ito mga amigo. Hindi ito naiwasan. Tuwing mag-aamihanin, marami ito dito na naiipon. Basta panahon na ng tag-ulan dito sa amin. Dito kasi sa amin tag-ulan, habagat. Yan, ito lang mga amigo yung sasabayan ko. Pagpasok. Baka sa real ako ngayon. Malalaman lang yan mamaya kung hindi pa ako sigurado. Pero kung sakasakali baka magre-real na lang ako at sasabay na ako sa kanila. Parang hindi pa nakibo. Hindi pa yata gumalaw. Oo, hindi pa napagalaw. Parang hindi gumalaw na baga. Umisod na. Ha? Pero pag yan ay nakaabot dito, medyo gagaan na yan.
Ito naka Kalangay, kalangay yun. Kalangay.
Yan ang mahirap mga amigo pag may masamang panahon. Yung hangin dito yan magmumula mga amigo. Dito sa may harap na mismo ito mamaya, bukas ng gabi. Tapos yung pinakamalakas na mahangin, high tide pa. Kaya Tupi ang gulong oh. Uy, si Kasangga pala ito.
Sama ko na naman si Migo Baletar mga idol.
Oo. Oo.
Yan, kasama si Kasuyo, saka si Rapsi mga idol, nandito lahat.
Oo.
Mga sikat na vlogger mga idol, kasama ko na naman.
Oo.
Ito si, ano mga idol, oh.
Eh, bangka nyo, napasok na sa ilog.
Ah, oh, nandun na tiyo, sa Real, sa Real.
Kahapon pa. Kahapon kayo pumasok?
Oh.
Oo.
Ah, nakasafety na aming bangka sa Real mga idol.
Baka dito na lang ako sasabay kay Micah. Eh, kaya hindi pa kumalis ay gawa ng naghihila pa.
Oo. Yan, kasama ko yung mga sikat na vlogger dito
Sobrang laki. Kaya nahihirapan. Yan baka natin mga amigo. O ito, kaya nandito. Aalalay din, nag-aalalay pa din yung ano nito, nag-aalalay pa rin dito sa may-ari nito mga amigo. Kaya hindi pa rin umaalis. Baka gawa na ito, hihilahin lang ito, wala pa itong makina. O tiro, ang bigat na, lalo na pag namakinahan. Ayun, dyan mga amigo sa mga kababayan natin sa Catanduanes, sila yung una makakaramdam nitong bagyong ito. Sila ang una makakaramdam ng hangin. Mga siguro umaga, umaga pa lang. Pinakamalakas siguro nila nun pag hindi alas 7, alas 8. Pero madaling araw pa yan, malamang madaling araw pa yung bugso ng hangin or mga bago o mga hating gabi pa umaga. Mag-uumpisa na yung palakas ng palakas. Yung ulan, maaaring mas mauuna pa. Baka mamayang hapon pa lang mga amigo, o bukas ng umaga na ulan na doon. O mamayang hapon pa lang, baka malakas na ang ulan kasi parang pag tinitingnan natin yung windy, eh parang malakas yata yung ulan yan. O, pero mas the best kung mag-monitor kayo sa PAGASA kasi yung PAGASA, eh, nasusukat nila yon yung volume ng ulan kung gaano kalakas. Yun. Tapos mga bandang hapon, mag-uumpisang maramdaman yan sa kuwan pahapon, mga tanghali hanggang papunta ng hapon, Polillo Island hanggang Baler Aurora. Diyan maglalandfall yung bagyo. Ingat po doon sa ating mga kababayan dyan sa may Baler Aurora. Yun mga amigo. Uy, bababa na yung drone, oh. Yun, very palang kapitan na yan, oh. <laughs> Oh, yun mga amigo.
Ingat-ingat na lang sa mga kababayan natin. Itong sa amin, kung tutusin, mas malayo na. Pero tingnan nyo, yung mga bangka dito naghahanda. O ano pa kaya sila mga amigo, dapat ay mas dublihin nila yung paghahanda nila. Kasi dito sa amin, hindi naman talaga, medyo malayo naman, abot lang kami ng yung diameter niya, talagang malawak kasi itong buong Sierra Madre mga amigo, sasaklawin ng bagyo. Kaya napaka delikado at saka yung hangin, doon sa windy pa lang, aabot na ng nasa 220 mga amigo. Eh, sa obserbasyon ko, doon sa sukat ng PAGASA, ikumpara doon sa windy na application na tinitingnan natin, mas mataas ang ano, baka yan sa kanila ay hindi natin alam, baka mga 230 ang sukat nila dyan sa hangin. Yung bugso, tapos yung regular na hangin, ang pinapakita doon sa windy ay 180. O hindi natin alam, baka aabot ng mga 190 yan. Yung sangayon lang doon sa nakita ko kanina mga amigo. Oo, humina na yon, tapos bumalik uli yung paglakas niya, pabago-bago yung ano niya, yung bugso niya. Tuwing nag-update ang windy mga amigo, nag-iiba. Kaya maski sa tingin nyo, sabihin nyo, hindi kayo, ay, hindi naman pala dito sentro yung mata ng bagyo. Ingat pa rin kasi nasa dagat pa yan, may posibilidad na mabago ang direksyon. O yun ang ano dyan. Yun ang kailangan nakahanda talaga tayo mga amigo. Ay no, maliit lang kasi yung nahila mga amigo. Kailangan, hindi kakayanin kung yun lang, talagang aalalayan na ito ang pinakamalakas dito. Oh. Kaya pag hindi ito napakibo nito, ay baka mangyayari nito, gawan na lang nila ng paraan na hindi magalaw dyan. Kasi ang mahirap niyan mga amigo, ano eh, pagka halimbawa napaisod nila dito sa mas mababa, tapos hindi rin naman pala maidiretso, mas mabuti pang hindi kibuin. Pero yan, inaalam din nila yan, papakiramdaman nila kung kakayanin talaga. Yan oh. Hindi madali dito mga amigo ang magkaroon ka ng malaking bangka. Masarap ang bangkang malaki kung kondisyon nasa dagat na. Napakasarap ng malaking bangka. Maginhawa sa kapitan, saka sa may-ari. Doon sa pag dumating na doon sa punto na magre-repair ka na, At kailangan mo ng repair. Ayan, milyon ang gastos niyan mga amigo eh. Baka nasa kulang-kulang 3 milyon yata ang ginastos niyan sa repair pa lang. Oh, tapos, yun nga, pag ganyan, may biglang may masamang panahon. Hindi pa dapat ibababa yan dahil magkakabit pa yan ng makina, may magbubutas pa ng guyakan, mag-aano pa ng timon. O, pero nauobliga silang ibaba, gawa nga ng may bagyo. Oo, kaya nauobliga. Yung iba naman, doon na sa may ilog, doon na sila nagpapa-repair ng bangka. Ang kaso, pag doon naman, mas matagal din siyang matapos kasi ang layo. Pag maghahakot ka ng mga materyales o lahat ng gagamitin mo, plywood, pako, yung karpintero, pauwi-uwi. Yun, matagal. Hindi na dadali-dali mga amigo. Tapos mas magastos kasi gagamit ka pa ng generator. Walang linya ng kuryente. Oh. Eh baka sa araw-araw mong pagpapanday doon mga amigo, sa araw-araw nila pagpapanday doon, uubos sila ng mga 10 hanggang 15 liters na gasolina sa generator pa lang. Oh, kaya oh, dito sila nagtaas. Yun nga lang ang problema pag may bagyo nga. Hindi naman mahihila ng pataas yan, laging pababa, gawa ng kabahayan na. Oo. Kaya siguro ako, pag ako ay magbabangka uli, ganyan na lang siguro sa bangka ni Kasuyo kalaki. O siguro hahaba-habaan ko na lang ng kaunti mga amigo. Ayan o, nasa mahigit na isang oras mga amigo nilang sinusubukan, iba't ibang paraan. Hindi pa kumibo, hindi pa siya gumalaw. Pero mapapagalaw, mabababa at mabababa yan. O, hindi nga lang natin matatansya kung makakaya nila ng ngayong maghapon. O, kasi pag hindi rin lang makakaya yan, itong humihila na ito, aalis na to eh. Aalis to, hindi ito magpapaabot ng bagyo, siyempre. Ang mangyayari, maiiwan siya na sa alanganing lugar, kaya yan eh, pinaplano nila yan. Baka siguro yung iba, nag-isip bakit kami nandito pa, samantalang yung mga bangka pala nagtaguan na. Ay, hindi pa naman ngayon lalakas mga amigo, ngayong maghapon wala pa. Ganito pa lang siya hanggang maghapon. Kaya lang yung iba talaga, nag-uuna-una nang makatago. Eh, pinaplastar na nila ng maayos, lalo na yung medyo malalaking bangka mga amigo. Gawa ng doon sa ilog na pinagtataguan, nagsisiksikan din ang mga bangka. Kumbaga man, siksikan na. Ngayon, kung siksikan na yung mga bangka mga amigo, eh, bago magsiksikan yun, na-plastar mo na yung bangka mo, bahala na yung mahuhuli. Parang ganun lang yun. Kaya atin naman bangka, pwede naman isingit-singit lang yan at maliit lang naman.
Ito nga mga trolley mga amigo, kaya nga hindi pa nagtatastas ng mga palatik nila yan oh. Yung isa nga kanina nakita ko nagkakabit pa ng palangoy eh. Kasi dito pwede pa silang magburaw mamayang gabi. O, kaya lang wala nang bangka nalalapitan na may ilaw. O, yung kailangan na nilang magdala ng sarili nilang ilaw. Makakapangawil pa sila. Hanggang bukas ng umaga hindi pa naman tumalakas. Oo. Mag-uumpisan lumakas yan pahapon. Yun, pauwi muna tayo. Si Kasuyo baka babalik pa yun. Kasi yan, isa sa mga binablog niya kung paano yung pagbababa ng mga bangka. Kaya ako mga amigo, magagayak pa ako ng mga gamit ko, mga dadalahin. Yan. Gagayak pa ako ng mga dadalahin ko. Kaya uuwi na ako. Yun. Ito ang wala yata yung may-ari. Oo. Hindi pa nagagalaw. Yan ang dapat maitaas. Oh, ito mga ito, walang problema. Maliliit lang to eh. Kabuhat-buhat lang.
Hindi ko halata. Ko, laki daw.
Napakalinis ng dagat dito mga amigo pag may bagyo. Oh. Wala kang makikita mga bangka. Puro buya na lang ang naiwan. Yung mga talian. Oh, yan oh. Yan na lang ang mga naiiwan basta may bagyo na. Oh. Yun mga amigo. Baka ako yung uwi lang muna at igagaya ko rin yung mga dadalahin ko, pagkain or kung ano pa mga kailangan kong igayak. Yun. Mga amigo, basta doon sa mga kuan, ingat-ingat na lang sa mga dadaanan. Unang landfall Catanduanes, madaling araw pa lang mararamdaman na nila yung palakas ng palakas na hangin hanggang hapon dito na naman sa may Polillo Island pahapon, simula tanghali papunta ng hapon hanggang sa Baler Aurora, doon siya unang lalandfall mga amigo. Yun. Ingat-ingat po doon sa mga dadaanan ng bagyo. Basta laging alerto para kuan, para maiwasan yung pagka-damage ng mga, lalo yung may mga bangka mga amigo. Kung saan yung pinaka-safety dapat itago na nila kasi malakas yan, hindi pwedeng baliwalain. Ayun mga amigo. Abang lang sa susunod natin video.